Naghahanap siya ng part-time or trabaho kahit wala siyang papel. Pero isa ako sa mga nag-advise sa kanya noon na baka mahuli siya. Ayan, magandang araw mga kapanyero. Welcome back na naman po sa ating channel. Ito, nandito na naman tayo sa farm. Walang katapusang project, walang katapusang gawain dito sa mga paglilinis. Kasi pine-prepare nga natin mga kapanyero na mag-i-snow na sa isang linggo. Dito, may nakalagay na nga pala na sign na mag-i-snow rito. So, kailangan ayusin na natin to. Kaya bumalik ako rito mga kapanyero para ayusin, ilak na rin tong mga to, yung mga ibang gamit natin. Nakita nyo naman, no? Ito yung kinuha nating mesa, ito yung mga paleta, sabog-sabog pa rito, di ba? Tapos nag-ano nga pala ako, binuksan ko nga pala to, ito yung mga kaldero natin. Meron tayong iniwan noon, nung mga nakaraang linggo, meron tayong iniwan na trap nga pala. Ayan, nasa loob yung trap. Meron tayong nakuhang daga. <laughs> Nasa na? Ayan, no? To. Na-trap to sa loob ng ano natin, ng trailer natin mga kapanyero, yung daga na yan. So meron tayong tatlong trap diyan na talagang inilalagay para sa ganyan. Kung hindi natin mapapatay or hindi natin matatanggal yung mga daga dito mga kapanyero, sisirain din yung babaho, sisirain din yung trap natin kasi mamamahay sila dito, di ba? So ayan nga, may nakuha na tayong isa. Yung dalawang trap nakaset pa, so wala pang nahuhuli. So tatanggalin natin yan. Yan din siguro yung ano eh, yan din yung mga kumakain ng halaman natin dito. Yun nga. Ang mahirap mga kapanyero, pag wala na silang makakain, baka maaring butasin yung kama natin. May mga kama tayo, maayos pa yung kama natin sa loob. May mga sofa, couch pa tayo dyan, di ba? Baka sirain. So mabuti rin na meron tayong trap na kahit papaano makakahuli. Bali ano eh, nung nakaraang taon, nakahuli rin ako rito sa loob. Kaya nga lagi ako naglalagay ng bago mag-winter, naglalagay ako ng trap talaga dyan sa loob. Kasi pag malamig na rito kasi sa labas, maaring magpasukan dyan sa loob. Kaya naglalagay ako ng trap. Kaya yan nga mga kapanyero, nakahuli tayo ng isa. So lilinisin lang natin. Ang dumi oh, andyan pa yung mga ano eh. Nakita nyo naman, andyan pa yung ating mga kalan.
Yan, no? So lilinisin pa natin yan. Yung iba, ibabalik na natin sa ano. Ibabalik na natin sa Edmonton. Tulad ng generator natin, may generator tayo rito. Dadalhin na natin yan sa Edmonton. Kasi hindi na natin kakailanganin dito. Dahil nga pagka nag-winter dito, sarado na, totally sarado na to. Wala na pupunta rito. Pero papasyal pa rin tayo rito para check-check lang. I-share sa inyo at makita pa rin natin kung ano yung mga kaganapan dito, di ba, pagka winter, para ma-share ko rin sa inyo. Nakita nyo man ito, oh. So lahat ng basura, lahat ng iuwi sa lahat ng mga basura, lahat ng iuwi o lahat ng itatapon, iano na natin, ikakarga na natin sa truck, tas dadalhin na natin sa Edmonton para doon na itapon. Kasi ang mahirap rin naman dito mga kapanyero, wala rin naman tapunan kasi rito, di ba? Ay nako, parang malamig, parang ang hirap maggagalaw rito. Pero ano na, nung mga nakaraan linggo, okay pa eh. Maganda pa yung ano eh, maganda pa yung simoy ng hangin niya, hindi pa ganun kalamigan. Pero ngayon, mga kapanyero, sobra. Parang ano eh, dumidikit na sa balat yung ano, yung lamig. Ngayon dito. Malamig na. I-share ko rin nga pala sa inyo yung mga kaganapan dito sa Edmonton o dito sa Canada na meron na naman tayong tropa na mapapauwi ngayong December. Kasama ko noong mga nakaraang araw na yun nga, nagsabi na sa amin na nakatanggap siya ng email na na-deny yung papel niya. Parang nakakalungkot na iisipin na ang tagal mo na rito, tapos ine-expect mo, pero na-deny. Yung tropa natin na to, mga kapanyero, so nagtatrabaho rin niya sa warehouse niya pala. Pero hindi sa GFS, ibang ano, hindi ko kasama siya sa trabaho. So tropa ko sa labas to ng trabaho na taga Bulacan din na yun nga, nagkakilala kami dahil sa mga party-party, sa mga na-attend ko mga pagtitipon o sa mga salo-salo na nangyayari dito sa mga Pilipino. Kung magkaroon kami, pareho kami yung Bulakenyo, so nagkaroon kami ng, ngayon, magkalapit lang kami ng lugar, kaya nakilala ko siya. Yun nga, naging magkatropa kami na hindi ko ine-expect na hindi siya mare-renew ng permit niya. Yun ang masakit na kaganapan ngayon, mga kapanyero. Ang dami mga kababayan natin. Hindi lang naman ano, hindi lang naman kababayan natin ang mga napapauwi. Talagang ang daming, kahit mga ibang lahi, hindi sila ganong anong mag-renew ng mga papeles.
Siyempre, nakakalungkot, di ba? Parang hindi lahat ng nagpunta rito sa Canada naging matagumpay na makapag-stay rito, di ba? Hindi ko ano eh, hindi sa akin mga kapanyero, hindi ko kasi naranasan yung contract worker dito. Kasi nga hindi naman ano, landed kasi kami nung anak ko na dumating rito. Bali yung asawa ko ang talagang contract worker na noong 2008 dun siya umalis ng Pilipinas. So naiwan kaming mag-ama sa Pilipinas. Nung naaprubahan yung permanent residency niya, pati kami kasama doon kasi nga pamilya ang apply namin. So noon kasi mga kapanyero, napakadali pa. Kumbaga, madali ang applyan. Hindi tulad ngayon, ang hirap daw ngayon ng applyan. Di ba? Tapos noon mga kapanyero, ang isang requirements kasi namin noon para sa permanent residency namin, 1,062, parang ganun ba? Parang basta 1,000 plus na araw kang mag-i-stay dito sa Canada para makapag-apply ka ng citizenship. Wala kaming inaksayang oras noon. Once na pwede na kaming mag-apply for citizenship, apply na kami. Ganun ang ginawa namin. Kaya tuloy-tuloy lang yung application namin. Nahinto lang yung application namin, na-delay yung approval namin kasi sa pandemic. Natagalan kami ng 3 years bago namin nakuha yung citizenship namin. Ganun katagal ang inabot ng application namin. So, syempre, di ba? Sa mga kababayan natin na, yun nga, sa tropa na lang na talagang na hindi na siya naaprubahan, parang ang lungkot nung pagkakasama namin nung nakaraang mga araw. Hindi na kami makapagtanong kung ano yung talagang reason kung bakit siya ano. Kasi mararamdaman mo na parang ano eh, parang ine-expect niya na maaaprubahan siya, pero nung dumating yung email sa kanya na binibigyan na lang siya ng isang buwan yata, tapos uwi na siya. Ganun eh. Ano eh, nung last ano pa, 3 months pa yata o 4 months nung nag-renew siya. Tapos, na ano eh, napaso na nag-expired yung work permit niya, pero meron siyang apply, pending application, na iniintay niya yung resulta, so hindi siya nakapagtrabaho ng 3 o kulang 4 na buwan habang iniintay niya yung work permit niya.
Nung nag-expired yung work permit niya, syempre hindi na siya pwede magtrabaho, di ba? Nag-stay pa rin siya rito sa Canada kasi nga meron siyang iniintay na application for renewal. Ang problema, mga kapanyero, yung perang naipon niya, syempre, hindi siya pwede magtrabaho nun. Lahat ng naipon din niya, parang nabawasan pa. Kasi mag-stay ka rito ng 4 na buwan, kakain ka, magbabayad ka ng bahay, magpapadala ka pa sa pamilya mo sa Pilipinas. Ang hirap din. Sabi nga niya, noon mga kapanyero, naghahanap siya ng part-time or trabaho kahit wala siyang papel. Pero isa ako sa mga nag-advise sa kanya noon na baka mahuli siya. Kasi delikado pag wala kang work permit at nahuli ka na nagtatrabaho ka ng under the table or cash na trabaho, maaapektuhan talaga yung application mo. So noon, nung mga magkakasama kami noon, ako, isa rin ako sa mga nag-advise sa kanya na huwag na, intayin mo na lang, baka maaprubahan ka. Sayang. Pagka naman nahuli ka, totally lusaw yung ano mo, yung application mo. Kasi lumabag ka kagad sa ano ng immigration. So, ganun eh. Ganun yung nangyari. So, nag-intay siya ng 3 o kulang 4 na buwan bago dumating yung resulta. Yun nga lang, deny. Yun ang masakit. Kaya nga sabi nga niya eh, kung alam ko lang na made-deny, de sana lumaban na ako ng under the table noon, di ba? Ng mga trabaho na kahit wala siyang permit. Kung alam lang, kung alam lang natin na, kung ako rin, kung alam lang natin na made-deny, de syempre, makakuha man lang siya ng pamasahe, panggastos, okay na eh. Para habang nandirito siya, meron siyang panggastos, di ba? Yung naipon niya, nabawasan pa. Ganun eh. Yun ang isa sa mga masasakit na nangyayari ngayon rito sa mga kababayan natin. Hindi lang naman sa mga kababayan natin, lahatan naman kasi ng mga application ng work permit talagang ang hirap mag-renew. Pero hindi naman lahat, di ba? Hindi naman lahat nade-deny. Kumbaga, ang tawag ba sa atin, patsambahan ka, deny ka. Parang gano'n na lang yung naging ano namin, naging katuwaan namin sa mga pagkikwento, di ba? Pero mararamdaman mo, makikita mo sa expression niya, mukha niya na parang nalulungkot siya. Talagang nakakalungkot naman talaga yun, di ba? Eh, maka-renew ka ng 2 taong contract pa doon sa pinagtatrabahuhan mo, may ano ka pa, may chances ka pa na makapag-apply ng permanent resident, di ba?
Lakas ng hangin. Ang lamig. Nagkaroon nga kami ng ano eh, ng mga, yun nga, yung katuwaan lang na pinasasaya namin, pero sabi namin, kaming mga matatagal dito, gusto namin umuwi ng Pasko. Pero hindi kami makauwi-uwi ng Pasko, di ba? Pero siya, uuwi siya Pasko pa. Ganon, nagkausap kami, nagkakasama kami, nagkainuman pa kami ng mga nakaraang araw na sinabi namin na may mga ibang bansa naman na pwede niyang applyan. Tapos, ang maganda pa kasi doon, hindi siya nag-overstay. Pagka mayroong mga dumating na pagkakataon, may mga opportunity uli rito sa Canada, isa sila sa mga pwede pa ulit na makabalik rito kasi hindi sila lumabag or hindi nila sinayang yung visa nila. Kumbaga sumunod sila sa immigration na batas dito. So, pagka nagkaroon na, pabago-bago naman kasi ang ano eh, ang mga rules dito, di ba? Kung maaari na sa mga susunod na panahon, sa mga susunod na taon, magkaroon siya ng pagkakataon na makabalik rito, mas madali na ano kasi may visa na siya noon eh, di ba? Nakapasok na siya rito, hindi siya nag-overstay rito, umuwi siya na kung kailan siya pinauwi, umuwi siya, mas maganda, di ba? Hindi tulad nung iba na may mga kakilala rin naman ako rito na talagang nag-overstay na rito, na ganun. So hindi ko na alam kung mga nasa, nabalitaan ko na lang na talagang hindi sila umuwi. Lumipat sila ng ibang province. Kumbaga doon sila nagtrabaho, pero hindi ko na alam kung mga nasan sila ngayon. Pero meron pa rin tayong mga kababayan na ganun. Yung isa pa nga pala na napag-usapan namin noon, nung tropa natin na to, na sana daw lumipat siya ng ibang province na madaling makakuha ng permanent residency o work permit. Kasi noon, yung ibang ginagawa kasi ng mga kababayan natin, pumupunta sila sa ibang lugar na doon sila mag-a-apply, doon sila nakikipagsapalaran na makakuha. Pero marami rin ako yung mga datihan namin mga kasamahan na lumipat sila ng ibang lugar. Sana raw ganun yung ginawa niya. Siyempre, hindi rin naman natin alam kung ano yung mangyayari, di ba? Kasi ang ganda rin naman ng trabaho niya, maganda rin naman yung swelduhan niya rito sa Alberta. Yun nga lang is hindi siya na anuhan eh, hindi siya na-renew ng work permit niya rito. Mga nagiging problema ngayon dito sa Canada ng ating mga kababayan natin na contract worker, hirap.
Ay, mga kapanyero, kung bago ka lang sa ating channel, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe. Huwag niyo naman kalimutan pakipindot naman yung ating subscribe button para suporta sa ating channel. At masubaybayan nyo rin kung ano yung mga nangyayari dito sa ating farm at kung ano yung mga nangyayari dito sa Canada, mga kapanyero. Yan. Nakita nyo naman, ang lakas ng hangin. Yan, maglilinis tayo, mga nakita nyo naman, mga drum natin. Yan, oh. Pumasya lang tayo rito mga kapanyero para nga ligpitin lang lahat ng mga gamit natin. Tapos yung mga drum natin na may laman tubig, itatapon na natin lahat yan. Dahil nga baka hindi na tayo makabalik sa susunod na mga linggo. Pero yun naman, ano, yung mga kababayan naman natin, yung mga contract worker natin na uuwi, malaki naman ang chance nila na makabalik rito. Once na meron lang lumabas na rules ulit na opportunity sila na pwede sila mag-apply ng mga permanent residency nila, yung mga datihang mga nagtatrabaho rito. Sana may mga lumabas uli na ganong proseso. At least mga kapanyero, meron silang mga tatak ng Canadian visa, yung experience nila dito, pwede nilang i-apply sa ibang lugar naman kung saan yung opportunity, kung saan yung meron silang opportunity doon, di ba? Yun naman yung kagandahan. At least yung 2 taon na pag-i-stay mo rito, na work experience mo ang ilalagay mo rito, malaki naman ang tsansa mo para sa ibang lugar, di ba? Lamig. Sobrang lamig dito mga kapanyero. Aayusin na natin yung ating mga gagawin dito at para makaalis na tayo rito. Maglalak na tayo. I-clear na natin lahat to. Kaya maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.